Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, oh, para sa iyo na ito, ito para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po. Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po. Wala po. Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineer tsaka R D.
Oh, yun naman pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinatanong, sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila ano, D, mga D E po, D E ng ng uh, ng uh, teka sandali.
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
D E ng Laguna, D E ng I I can't remember their names kasi I don't transact on on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, uh, D E ng uh,
Hmm. Is he here? Nandito ba? Hindi E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Missus Sarah Discaya to please uh, present uh, and read before us your sworn statement.
Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay uh, Senator Rodante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to, uh, joint uh, statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other half of the sworn statement. So ka- kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one, noong two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno.
Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ka- ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Sorry. Sorry. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa. Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction. Kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Kahit na nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chief, chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan naming labanan ang mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W, D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno, subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin gus- ginusto kailanman na mapasa- mapasama, na, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin.
Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lu- lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Um,